Ako na lang. Hi, Jong Soli.
Anong mapapasana all ka dyan?
Kamusta?
Hi. Match, wala akong ano, viewers. Okay lang. Okay lang.
Magpicture na ba tayo?
Okay na yan kasi i-ano ko lang. I-download ko lang.
Ay, sa replay mo.
Ganon ka lang, oh.
Ay, sa replay mo.
Yung malaking ngiti. Yes. Gano'n? Ayusin mo, ayoko ng ganyan.
Sabong na lang mo.
Ayusin mo naman.
Alam mo, hindi naman ako marunong ngumiti ng ano eh.
Turuan kita.
Sige na, oh.
Okay na yan.
Hi, Marco Gerald.
Hi, Anthony.
Tapusin na natin to isa.
Bakit nagpipiki?
Bakit?
Isa lang?
Bakit? Ilan ba kaya mo?
Thank you so much.
Ilan ba kaya mo?
10.
10. Salita mo ro.
Thank you so much, guys.
Wala na dyan asawa. Ilan viewers, mami?
Ay, thank you so much, guys. Ano lang, 10 lang.
Tara.
10 lang. Uy, huwag mo ko tawa na Anthony, ha?
Isa lang to, guys. Ilan taon na ba siya?
Namumuro na ko sa'yo.
26 years old. 26 lang siya, guys. Lipat tayo kay madam.
Thank you, Ate Jackie. Ayan, guys, speed challenge tayo.
Palag na, guys. Para kay madam.
Ano?
Pupunta daw sila sa'yo. Ako na lang. Hi, Jong Soli.
Anong mapapasana all ka dyan?
Done. Yes.
Love you.
Hi, Miss Mara.
Bagay daw tayo, sabi dito.
Thank you so much.